Hito na naman po tayo mga kalbularyo, mayroon na naman akong konting kaalaman na i-share po sa inyo. At dahil sa sobrang nihit lang talaga ng manalagna dito sa Cebu, kaya napilitan ang tagtungod nito na magpa-home service sa inyong albularyo. At sa bandang ito, andito na po kami sa Toledo City, pero medyo malayo-layo pa ng konti ang Pinamungahan mula rito. From Bogo City to Pinamungahan, Cebu, almost one hundred twenty-five kilometers po ang binyahe namin, kaya medyo uminit-init na ang lubot ko sa kakaupo ng sasakyan.
Ayan, so andito na po tayo sa lokasyon at medyo maliit yung daan dito. Ayan, oh. So hinihintay-hintay tayo ng uh, contact natin, yung may-ari mismo. At ito ang titirahin natin, Ford Fiesta. Ayan po mga kalbularyo, andito na po kami sa bahay ng may-ari. So ano ang nangyari nito, ma'am?
Ah, overheat.
Nag-overheat.
Mm.
Tapos anong ginagawa ng mekaniko, ma'am?
Giilisan og thermostat, nya water pump, nya camshaft, oil seal og timing chain.
Uh, timing belt.
Oh, timing belt, ah, timing belt.
Timing belt.
Oo.
Okay, so pagkatapos ng naigawa, ma'am, ay hindi na umandar yung makina.
Hindi. Hindi na nag-overheat.
Ganon ba? Ah, hindi na nag-overheat kasi hindi na umandar ang makina. Ayan. So ngayon, titingnan natin to kung ano ang mga ginagawa ng previous mechanic nito. Alright, here we go. At base po sa sabi ng may-ari kanina, ay ano, ginalaw na ito at syempre nagpalit po sila ng timing belt. So ngayon, ang gagawin lang natin dito ay wala na po tayong ibang kuri-kurion. At tingnan natin yung timing kung wasto ba, kasi kadalasan pag ganitong trabaho at wala tayong wasto na gamit, talagang mahirapan tayo. So ngayon, ang i-check po natin yung timing para makita natin kung hindi ba nagkamali. Naitanggal na natin yung timing cover nito at para mai-trace up natin kung wasto ba ang timing nito, ah, ganito lang po ang estilo namin sa pag-trace up po sa timing. So kita nyo naman na mayroong kahoy dito. Iwan ko sa diskarte ninyo. Pero sa amin ganito lang po kasimple. Yan. At para makita natin kung wasto ba, ah, titingnan natin. Pag iikutin natin yung crankshaft pulley, ay kusa itong ah, gumagalaw pataas. Okay, ikutin mo Dre Cramps. Ayan o. Ah, kita nyo ngayon na gumagalaw na ang kahoy. So sa mga lahat na mekaniko dyan, di po natin kalimutan na pag ganito ang tatrabahuin natin ay kailangan meron po tayong special tools, kumbaga yung timing ng camshaft at crankshaft. So ipakita ko sa inyo kung ano ang tools na gagamitin natin dito. Ayan. So dapat mayroon tayo nito. Hindi ito masyadong mahal. Mura lang po ito pero malaking tulong ito sa atin. Lalo na sa mga beginners. Ayun, pag matsambahan tayo nito, ah, makauwi tayo ng medyo maaga-aga pa. At pag sakaling hindi tumama ang ating patsamba, ah, ari kita mga tawag diring dapita dire Krams. Ya, okay ram ka ka dire Krams?
Okay ra.
Okay ra.
Ugma ta mo uli.
Ugma na ta manguli.
Okay, so subukan lang muna natin para malaman kung umaandar ba ang makina pagkatapos na nating may gawa. Yan, so ito na po ang ginagawa namin. Kita nyo ngayon na andito pa ang kahoy. At siyempre, andito na po ang ating timing tool. Yan. So ganito lang po ang forma nito. At dito po sa crankshaft, mayroon po kaming bolt na pinasok dito. At makikita nyo kapag naka top dead center na po ang piston natin, ay automatic po ito siyang maglock doon sa mismong crankshaft. So ganito lang po kasimple ang pag-timing ng Ford Fiesta. Ah, dapat mayroon po tayong timing tool na gagamitin ito para hindi po tayo magkakamali.
Ayan, so di kami naglangay-langay rito. Binanata ng todo ni Derek Ramsay ang pagkabit ng timing belt nito at para pagsiguro na walang palpak sa trabaho, gituyok-tuyok namin ng marami-rami ang crankshaft para iwas back job at tapal pag magkamali tayo.
So ngayon, natapos na po naming naikabit lahat. At titingnan natin kung aandar ba ang makina. Okay, engine start. Orasyon, palumpayat, di ka makurat, burikingking, burikungkong, burikangkang, halahayang, tikongkong, tikangkang, kay hiloton ko na imong piang. Okay, go, go. Ayun. So ayan po mga kalbularyo, umaandar na ang makina. Yan. Okay, i-rev mo ng konti, Direk Rams. I-rev mo ng konti. Ah. So medyo palyado pa ngayon.
Dahil sa hindi pa totally nalutas ang gihambin na balatian nito, nakadesisyon na lang po ako na palitan ang lahat na spark plug at ignition coil para hihinto na ang sobrang kabako nito.
Pagkatapos na nating napalitan ng lahat na spark plug, ayan o. So ito po ang luma at para wala po tayong duda, nagpalit rin tayo ng uh, ignition coil. So ngayon, bago na po ito at yung spark plug. Paandarin natin ang makina at mag-observe po tayo. Okay, engine start. Ayun. So kita natin ngayon mga kalbularyo at marinig naman natin na wala na pong palyar ang makina. Sobrang smooth na talaga yung andar ng makina ngayon. Ayan o. So ganun lang po ang ginagawa natin. Nagpalit po tayo ng lahat na spark plug at nagpalit din po tayo ng ignition coil.
At ngayon, iikot na ang apat na gulong rito. Medyo masikip ang daan kaya dahan-dahan ko itong pinalabas at syempre para walang daya, gipakuyog ko ang may-ari sa pag-road test para ma-probe ko din po sa kanya na umiwas na talaga ang mga dilingon nato na nakapasok sa katawan nito.
Ayan o, naka seventy na po tayo. Ah, medyo hindi lang tayo tumatakbo ng malakas. Hindi po tayo kabisado sa daan rito.
Ayan, so katatapos lang po naming nag-road test. So ngayon ma'am, anong masasabi mo ma'am?
Daghan jud kayong salamat, sir. Basta mga inaning problema, wa gilay kasaligan nato, albularyo'ng mekaniko.
Okay, so maraming salamat po ma'am. So ayan po mga kalbularyo, maraming salamat din po sa inyong panonood sa Kanunay Dalaygon ng Diyos.